Sige.
Yan, tapos na!
Game!
Game!
Ano?
Dito, ang dami na eh. Game!
Ah!
Ah.
Taas nun ah. Ingat, Tyson. Kaya mo ba yun, Tyson? Ingat, kung malakas loob mo.
Sabay na bali niya pa kanya.
Ah!
Ano? <laughs> Yun, hindi ko kaya!
May
Hindi ko kaya yun!
Ulit, ulit!
Boom! <laughs>
Okay, yan yan.
<laughs> Sub-sub.
Hoy, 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 hoy! Hoy, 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 hoy! Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy, hoy!
Sayaw-sayaw ka pang nalalaman, tanga. Pag nagkamali ka, hoy, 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 hoy ka dyan.
Hoy, hoy, hoy! Tayo, tayo, patayo, walang tukod.
<laughs> Patay-patay, wala tukod.
Wala lang yan, oh.
Puta.
Tyson, marunong ka nito, Tyson. Walang tukod.
Oo.
Uy, ito, huwag mo baliin.
Tawag kong balin niya, tangix.
Huwag balik, Tyson. Halaman yan.
Tamo, kung di ko inalis sa pulsya dito.
Bang mahal niyan, tanga. <laughs>
Hoy, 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 hoy. Sige ko, Tyson.
Kayang-kaya pa ko <laughs> gawa niyang puno na yan, eh, Maki.
Maki! Maki, kaya mo.
Ka nga, Maki.
Walang tukod, ah.
Ayoko sa taas.
Hoy, hoy, hoy! Hoy, hoy, hoy!
Kasi beginner pa lang ako eh.
Ay, ay, ay!
Hindi ko kaya yan.
Bantas! Ba't kami? Sige! Pinakaya ko yan! <laughs> Pag nakaya ko, kita-kita.
Nampahog ka tama diyan.
Sige, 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 sige.
Boy.
Kaya ko dyan, Maki.
Ba, wala pang tukod.
Wala akong buwelo eh.
<laughs> Sasakal dito, ang layo nun.
Kaso lang, baka umano dyan, pumatak ako dyan sa may pinagtutungtungan.
Ah, sige, Carl.
Boom.
Ganito.
<laughs> Aray, tuhod. <laughs> Tuhod ko. Ah.
Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Ay, ay, ay! Kinain sa uhod.
Nga, Tyson, back type ka nga. Diyan.
Yan.
Tyson, ah.
<laughs> Kita na lang ginagawa nito. Paamatay.
<laughs> Pag nasubsob ka pa dun, tanga.
<laughs>
Promise.
Ano, day, ikaw nga. <laughs> Pagod eh.
Ay! Babaktay kami ito, bantas! Ah, mamaya na daw.
Ah, pwede naman dun, oh.
Sino yun?
Hindi! Babaktay ba ako?
Isa may ano yun, oh. Ibalik yung pag ano na. Pwede.
Ah! Tumalon niya. Babaktay.
Sabay, sabay, sabay.
Nahulog si Lito.
Sabay mo kami, tapat mo kami sa amin. Sabay kami. Sabi yan, oh.
Uy, mamaya ano? Tanginin to. Mamaya na!
Uy, tabi!
Lima, tayo lang.
Nakasubsob to eh. <laughs>
Tatlo!
Oh, sabay.
Oh,
Oh, walang tukod.
Magaling.
banggan magaling.
Ikaw, Maki!
Ayoko. <laughs>
Tabi!
Ako di na marunong yan.
Ay, bubakte, dito, bakte.
Bahala na kayo. Amatay kayo. May kinabukasan pa ako, tanga.
Ano, Robert? Ako nagawa ko. Ikaw.
Gusto ko sa mga malalambot yung sa TV katulad dun. Yung magandang back type.
Bert, pipili ka pa ng mamahaling babagsakan. Eh, yan ang mura, walang bayad.
May mahal naman ang bayad pagka ikay nagkamali.
<laughs> Oo, mahal nga. Sige.
Putang, ano, sarap nun.
Tyson, di kaya!
Diablo. Oh, tanga.
Tyson, kaya!
<laughs> Pag nasubsob ka dun, tanga. Swerte mo, no.
Tyson, kaya to!
Tyson, kaya mo yan, Tyson.
Tyson, no, Tyson, titingnan mo.
Diablo eh, Diablo.
Tyson.
Ah, Diablo ko na eh. Wow! <laughs> Patpasok. <laughs> Sa pa nga, Tyson. Ikaw nga, Tyson. Diablo. Parang naggago.
Kaya! Di kaya!
<laughs> Parang tinulak na ewan eh.
Kaya!
Hindi kaya. <laughs> Yeah.
Wala.
Ah, ano ka?
Oh. <laughs>
Ang galing, ang galing! Ako nga, ako nga, ako nga!
Ako nga.
Amen, the Spirit Santo Tulo!
Kita ang boots. Kita yan.
Dito!
Game! <laughs> Epic pin na!
Ano yan?
Ah!
<laughs> Parang ewan ng puta.
Diyan, talon, talon! Loko, mabalian ako ng dito.
Balian na ng buto.
Talon na!
Pantagal naman na ito.
Yan!
Pag gumiba yung mga buwisit mo ba?
Yan, kung kaya mo to, subukan mo.
Kawawa na yung bahay na yun ah.
Gagawin daw, hindi naman gagawin.
Ah, doon na sa tubig doon. Maki, doon may tubig doon.
Nakanila po na.
Tubig.
Tuloy kita sa mata pag nagawa ko yun.
Pahinga ako, dyan.
Babakte. Ah! Ah! Diyan, pahingaw. Robert.
<laughs>
Pabili ng sigarilyo. Sindiyan mo na rin, oy. Ikaw na lang. Bibili ako sigarilyo.
Manghihingi pa kayo ah.
Oo.
Lulukin nga eh.
Isa lang, ah. Basta kahit ilang sigarilyo, ah.
Nanin nga tayo dyan.
Yan, boss! Boss, tingnan mo, boss. Boss.
Wah, sinira na.
Hoy!
Wala na.
Huwag yung gawin panggatong yan, mga bisit ng mga bata.
Ginagawa niya pang gatong.
<laughs> Ginagawa niyang panggatong ah.
Sira, ano?
Sino, kuya mo?
Makabigyo yan. Huwag ka mag-alala.
Hindi, pati ka yan, putang ina mo, ayusin mo yan.
Pati yan, bebenta mo na rin. Mahal-mahal yan.
Tao! Oh!
Bog.
Wow, galing.
Ah, tuwid. Gusto ko pa back time. Pumelo ka, dun ka. Pa back time nga eh.
Pag nabalian ka ng putong hayop ka, tingnan mo.
Hindi kaya.
<laughs>
Sinabi na babalian ka ng buto eh. Takot na.
Siyempre, si kuya eh.
Nabalan na ba ng buto yan?
Dito! Dito.
Ako, nabalan ako ngayon ng buto.
Hindi mo alam.
Nakarecover lang agad ako.
Di mo alam, tanga nabalian ng buto, promise.
Uy.
Dalawang beses na ako nabalian ng buto, nalaglag ako sa ano.
May kipak, long, long.
Puno, nag-backdive ako. Ay, yung pinakahuli kong backdive. Ayoko na talaga.
Tarzan! Au! Au! Tarzan!
May balak si Tyson eh. May balak eh, may balak.
Right, three. Ayun. Ay!
<laughs>
Sumama din pa ako dito.
Nag-i-spin, pare, spin. Spin.
Paano takti sa backside? Bago pa sa backside yun. Alam mo yun.
Ako.
Tyson dyan, Tyson, mag-spin ka. Mag-spin ka dyan, ah.
Parang kaya ko yung ginagawa mo, Tyson.
Mahirap nga yan.
Oo, kaya ko.
Paglalim mo pala dito, eh.
Ito oh.
Ano ba di?
Ayan, paano?
Pili, puwit, pili, puwit.
Natumba pa.
Ako.
Diyan ka mag-spin na, Tyson. Mag-spin ka dyan. Bakit? Mag-spin ka dyan. Yan, mag-spin ka.
Mahirap mama yung bato.
<laughs> Sabog ang ulo mo dyan, tanga.
Tama.
Ayaw mo na maging parkour ka.
Oo, parkour na lang.
Tabi dyan! Tabi dyan!
Parkour?
Tatalo
Magiging parkour. Nagkamali tuloy ako. Parkour pala. Nga, Maki!
Dito!
Tyson.
Sige.
Pagtadya ko, walang pelo, bagsak click. <laughs>
Bisa mo!
May pwede yan.
Ganun yung mangyayari, alam ko eh.
Gugulong ka naman eh. Ababaw.
Kahit na.
Oo.
Kahit na.
Ito pwede dun oh.
Saan? Doon?
Oo.
Wah!
Ayaw ko muna sa mataas. Nagsisimula pa lang ako.
Jerry.
Tabi, tabi, tabi.
<laughs> Natawag ko pati Jerry pa ko. <laughs>
Naka na isa. Aba, magkano yan?
Bili, Maki!
Ha?
Tangina mo, natuto ka lang mag-back time, naluga ka na.
Nakalimutan ko na, Bert.
Nakalimutan, ano ka?
Ano yun?
Tangina mo.
Tingnan ako, tingnan ako, tingnan ako.
Ayusin mo nga. Bisa mo.
Hindi ko na alam, tang eh.
Tangina mo, doon ka lang mag-back time sa kabila, bilisan mo.
Mga Bert, nakalimutan ko na. Opo.
Tagal na ito, nakakangalay aba.
Ay, ay!
Nandun na, Apon. Apon, doon ka magpaktay ba?
Saan? Ay, bawal yan.
Ito ah.
Tanga, makakaano yun.
Saan ka nakatingin?
Putang ina, magaling.
Dito ba ah? Ay, okay dito.
Yan.
Oo.
Ano?
Ay.
Alay nako! <laughs> Ang takit ng pako! Alay, pilay ako! <laughs> Ang takit ng pinatakan ko!
Ate.
Hoy!
Ha?
Sa puno!
Saan?
Tama, may puno nga dyan. Tang ina mo ah.
Hoy, yan na, video!
Paninigarilyo.
Ikaw nga.
Ah, hindi ako kaya niya.
Nabiktima pa ako.
Ay, kaya. Ah, wala kasi nagawa.
Kaya mo. Mataas pa nga yun.